Ganito lang maghiwa ng puso ng saging para walang kakalat-kalat. Ayan, putulin ng buntot at saka balatan ng konti at biyakin nyo sa may ulo. Hiwain nyo sa may ulo. Tapos, bibiyakin yan sa gitna. At saka bibiyakin pa ulit. Hihiwain niya ng pinong-pino. Ayan, nilagay niya sa lalagyan. Nilagyan ng isang dakot na asin. At saka nilagyan ng suka para matanggal daw yung dagta. Tsaka nilamas-lamas o piga-pigain para lumabas yung katas. Ayan, oh. Ganyan pala ang tamang pagluto ng puso ng saging, madaming proseso. Pagkatapos babanlawan para matanggal yung alat at saka yung suka. Ang balatan naman yung papaya. Yung papaya, maganda yung pagkamanibalang niya. Hindi berde, hindi siya hinog. Hiniwa lang siya ng maliliit. Piprito niya muna yung kanyang panahog na dilis. Ang sarap kaya na to. Try niyo itong iluto. Tapos naglagay siya ng mantika. Naggisa siya ng luya. Ganyan lang ang hiwa ng luya. Tapos, susunod niya na yung bawang. Tapos, isusunod niya ulit yung sibuyas. Dadamihan lang ng konti para pag niluluto, medyo mabango. Huwag titipirin sa sibuyas. Tapos lalagyan ng kamatis. At saka yung panahog na baboy. O, sarap nito. Nilagay niya din yung papaya. Nilagyan niya ng patis, pampalasa. Halo-halo lang, mekos-mekos lang. Para maghalo. Nilagyan niya ng pangalawang gata. Yun ang ginawang sabaw. Tapos tinakpan. Hayaan mo na lumambot. Anong malambot na, ayan, o, konti na lang yung sabaw. Sinunod niya na yung pinigang puso ng saging. Naku, mukhang masarap. Nilagyan niya ng paminta, oh. At saka ng asin. Tapos yung unang gata, nilagay niya na. Sarap niyan. Oh, tsaka dilis. Oh. Nilagyan pa ng siling berde. Kaya napakasarap nito pag naluto. Hinayaan niya ng kumulo-kumulo hanggang sa lumambot. Oh, titikman niya kung ano lasa. Ganito ang pagluto pala ng puso ng saging. Dami namang sahog, nilagyan pa ng hipon. Oh. Grabe, nakakagutom to. Subukan niyo na ding lutuin to, baka sakaling magustuhan niyo. Masarap naman talaga yung puso ng saging. Oh, yeah, ready na. Kain na na.